Hello guys, good morning. Nandito na naman ako ngayon, ang kasama nyo sa pagsasaka bilang isang magsasaka ng mga gulay. So sa ngayon guys, nandito tayo sa ampalayahan ko. Mag-update ako sa inyo uh, sa sitwasyon ng ampalaya ko ngayon. O, abangan ninyo yung video na to guys hanggang sa dulo. Huwag niyong kalimutang mag-like and share sa video na to guys. So ngayon guys, ito na yung sitwasyon ng ampalaya ko ngayon guys. Yan. Medyo marami-rami ang bunga guys, pero ang problema lang natin ngayon guys, medyo marami-rami din yung fruit fly. So tingnan nyo yung mga gawa nating mga attractant, buti na lang medyo na control natin kasi kung hindi, masasayang lang yung mga bunga. Ayan. Tulad nito guys, oh. Ayan. Yan, wala na yan, masasayang na yan. Pero okay pa din kasi meron pa naman tayong makukuhang kunting magagandang bunga. Dasal lang natin sa Panginoon guys na medyo maganda-ganda yung ani natin ngayon kasi yung December na, kailangan natin ng pera. So ito guys, ipakita ko sa inyo. Yan. Ito yung dahilan sa pagdami ng fruit fly. Kung hindi mo maagapan at hindi mo makontrol yung fruit fly, ganito ang resulta guys. Oh, tanggalin ko na to. Kasi, oh, ayan. Naninilaw na siya guys. Ang dami kong nakuha ngayon, mga almost one kilo. Pero okay lang. Ayan talaga yung kailangan nating intindihin pag mga ganyan guys. Ito. Yung mga nagawa kong mga attractant, nasa mahigit fifty plus na to. fifty plus na attractant trap. Ito yung nakuha natin ngayong umaga na to guys. Oh. Nasa isang kilo yata. So sayang. Pero okay lang kasi may bunga pa naman. Kailangan natin intindihin yan guys. Yung ibang mga attractant ko guys, nasa labas ko lang nilagay. Yan. Yan yung una kong ginawa. Ngunit hindi ko na nakontrol sila guys. Marami nang nagsipasukan sa loob ng ampalayahan ko. Kaya ang ginawa ko, linagyan ko sa gitna.
Yan yung ginawa ko. Inobserbahan ko kung ano yung resulta. Pag okay yung resulta na lagyan sa gitna, eh, dagdagan ko pa yan. So dito banda guys, maliit pa yung ampalaya natin. Kasi huli natin siyang naitanim. Pero mga last week of December, parang may kunti na tong bunga. Kailangan lang natin guys ng pasensya, sipag at tiyaga. Yan yung tinatawag nila na ano, T L C. Yan yung Tender Loving Care. Huwag mawala ng gana pag ganito. Pag maraming ganito, tuloy pa rin. Kasi ganyan tayo mga farmers eh. Lalaban tayo kahit anong mangyari. Yan. So, dito naman banda guys, ito, marami na ding bunga dito. Medyo hindi siya naapektuhan ng fruit fly dito banda kasi marami din tayong trap. Marami tayong trap dyan banda sa mga gilid-gilid. So, ito, ito yung una kong naitanim guys. Ito. Tingnan nyo yung bunga. Iikot ko yung camera guys ha. Tingnan nyo. Medyo marami-rami din bunga. Ayan guys. Daan tayo guys ha. Ayan. Dasal lang tayo guys na bigyan pa tayo ng maraming biyaya ni Lord. So guys, hanggang dito na lang tayo guys sa video na to guys. Maraming salamat sa pagsuporta nyo at pagsubaybay ko sa aking YouTube channel guys. Yung iba dyan na hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe to my channel, click the notification bell para updated kayo lagi sa mga susunod ko mga video guys. Maraming salamat, God bless, ingat po kayo.